Mahilig ka ba magsagot sa mga tanong ng mga surveys? Alam mo ba na pwede ka ditong kumita? So dito guys, pwede ka kumita ng almost four hundred pesos a day sa pagsasagot lang ng mga surveys, okay? So patapusin mo yung video na to kasi isi-share ko sa iyo kung paano ka makaregister dito for free. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka rin na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, yung survey na gagamitin natin is yung AttaPoll. So guys, matagal na yung AttaPoll na to since pandemic pa, and the best part hanggang ngayon is paying talaga si AttaPoll. Okay? So paano ka makaregister dito for free? So i-click mo lang yung link na sa description box below, tapos mag-register ka lang. So once naka-register ka na, okay, mag-login ka na, di ba? Once na-download mo na yung app. So once na-download mo na yung app at naka-login ka na, meron ka dyang makikita ng mga surveys, okay? So, sasagutin mo lang yan, meron dyan equivalent, okay, into pesos. Okay, makikita mo yan dito. So, once na-reach mo na yung one hundred fifty pesos, okay, na minimum, pwede mo itong i-withdraw via PayPal, okay? So, aside from that, aside sa mga survey is, is pwede ka mag-refer, okay? So, punta ka lang sa invite, tapos meron ka dyan makita na link, i-share mo sa, sa mga friends mo na gusto din kumita sa pagsasagot lang ng mga survey, okay? So, every time na masagot nila yung survey, okay, ma-achieve nila yon. So, in short, meron kang ten percent na kita sa every time na mag-survey sila, okay? So, guys, dito yung withdrawal method natin is PayPal lang. So, very simple lang gumawa ng PayPal account, okay? So, ito. So, guys, that's very easy lang, okay? So, kung meron ka pang katanungan regarding sa AttaPoll, okay? Just comment down below para masagot natin. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.